Hello, mga kapatid! So bago muna ako bumalik sa Maynila ay ako muna ay naglaro dito sa Iligan City dahil meron din akong kukunin dito na very important documents. Ayan, so uminom muna ako ng buko dahil na-miss ko talaga uminom ng buko dito sa Iligan, di ba? So 25 pesos lang yan po, mga kapatid. And of course, ako po ay nag-crave ng seafoods kaya pumunta ako dito sa Garahe ni Rod. Ayan, dito po ito matatagpuan sa may Palao, Iligan City. Ayan. So hanapin na lang po si Garahe. So wala munang masyadong maraming tao dito, mga kapatid, dahil mas marami dito ng tao ay around 7 to 8:30 PM. Ayan. So napakadami nila dito mga pagkain, mga kapatid. Marami kang pagpipilian at malinis ang lugar nila dito. Ayan. So, addition, mga kapatid, ito po ay meron po silang banda dito, mga kapatid. Ayan. So talagang hindi ka magugutom dito, mga kapatid, pag ikaw ay may pera. Pero pag wala kang pera, magugutom ka talaga. So ayan po ang aking in-order na seafoods, mga kapatid. So worth of 295 ang isang serve with rice na po yan, mga kapatid. So tingnan niyo, mga kapatid, parang ako lang, no? So di ba? Na yan, so napakasarap ang kanilang milk tea. First time ko na makatikim ng milk tea na mayroong cheese. Napakasarap talaga, pero mahal din yan, mga kapatid, dahil 135. Ayan, so mga kapatid, sobrang sarap ang kanilang ano, milk tea. Ayan po ang aking order na seafood, mga kapatid, combination of pusit at saka shrimp, di ba? Napakasarap talaga at hindi talaga nila tinipid ito, mga kapatid, ng mga ingredients nila, mga kapatid. Kaya pag ito ay matikman, mga kapatid, isang subo, first subo ko pa lang, napakasarap na, mga kapatid. And I'm sure 100%, mga kapatid, ay babalikan ko talaga ito, mga kapatid. Bakit naman ako babalik, mga kapatid? Mobalik ko, mga kapatid, kay lami jud siya, mga kapatid. Wala juy drama dire. Lami jud ang ilang serving dire. Although na mahal siya, 295, pero worth it, mga kapatid. Combination of pusit and shrimp and with rice. Masarap talaga siya, mga kapatid. And of course, ipinagyayabang ko talaga yung ano nila, yung kanilang tawag nito, milk tea. Masarap siya na with cheese. My first time na makatikim na ganyan ng milk tea dito sa ano, sa Maynila or dito sa may ano, Luzon, dito sa Rizal, walang ganun na milk tea na natikman ko. Ngayon, so ga-high blood jud ko, mga kapatid, pero akong napugngan kay lami ilang pagkaon. And for now, kami ay uuwi na ng Maynila. Bye-bye, ang ingat po tayo lahat. Thank you!